Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. And ayan, shoutout sa lahat. <laughs> Shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau and shoutout sa mga pupunta ng Macau. Yan, uh, welcome, welcome ko na kayo guys. Ayan, ang daming pupunta ng Macau. Ang daming magdadagdag na naman dito sa Macau. <laughs> And mas marami kasi guys yung pumapasok kasi sa lumalabas. Yan, yung mga lumalabas na yan is babalik din yan ng Macau. Nag-ano lang yan. Kumbaga nag-charge lang yan. Yan. Yan, salamat guys sa support. And follow nyo ako guys sa F B page ko, same name, KAMOTE KA T V. Ayan. Uh, sa mga naghanap ng trabaho dito sa Macau, uh, kung naghanap ka ng agency, you can visit my YouTube channel. Ito, check nyo yung playlist ko. Ayan. Hanapin nyo yung all agency dito sa Macau. Ayan uh, guys, nandyan naka-upload lahat ng mga agency dito sa Macau. Hindi naman lahat, siguro mga eighty percent na yung mga na-upload ko dyan na location. Diba? Yan, punta nyo yan araw-araw. Possible yan ha. Sa three weeks na paghanap mo, possible yan. Yan. And for today's video guys, magbibigay lang ako ng reminders sa mga uh, andito sa Macau and sa mga pupunta. Ayan. Uh, marami pa rin, marami sa akin nagpi-P M sa F B page ko. Uh, di pa rin sila makahanap and uh, ayan, sabi ko the main re- reason is mostly ninety percent. Halos nga ninety-nine percent eh, doon sa C V nila. Kasi wala silang nilalagay ng mga experience dito sa Macau. Mostly na nilalagay nila is sa Pilipinas. Eh guys, sa Pilipinas is wala namang ano yan eh. Karam, ninety percent sa trabaho sa Pilipinas is wala dito sa Macau. Kaya pag nag-apply kayo dito tapos yung experience nyo sa Pilipinas, hindi kayo masilik. Kasi nga wala akong experience dito sa Macau. Yung cleaner, example cleaner, room attendant, dishwasher, gardener, security, uh, kitchen helper, ayun, mga ganun, room attendant, uh, mga ganun na trabaho. Mostly na uh, maririnig nyo dito sa Macau na trabaho, wala kayo nun. Yung nilagay nyo is sa Pilipinas. Like example, sa Pilipinas, nilagay mo is caregiver. Uh, ayan, caregiver guys, dito maraming quota dito sa Macau lagi, caregiver. Uh, so example, nilagay nyo dito sa C V nyo dito sa Macau is sa Pilipinas, like formodizer, uh, assistant, ay mahirap yan guys, ganun. Hindi ka makahanap niyan. Problema yan dito sa Macau. Pag ganyan, yung mga sa mall na trabaho, mga dami, daming ano dito sa Macau.
Daming problema about sa, sa C B nila. Yun yung problema nila dito eh, C B. Kaya sabi ko i-check nyo, and lagi nyo i-check yung mga number nyo, baka hindi ano, baka hindi, hindi matawagan. Check nyo lagi. Kasi minsan yung ano, yung, yung mga number natin guys, example nag one month tayo na mahigit, tapos nagamit natin yung balance natin kakatawag, dapat i-check nyo lagi number nyo kung natatawagan kayo. Yan, dalawa yan, dalawa laging problema ng mga mandirigma dito sa Macau. Uh, num- number tsaka C B. Lalo na mga pabalik ng galing nag-exit ng Thailand guys, check nyo yung number nyo kung natatawagan kayo kasi kailangan nyo yun. Kasi nag-tagal nyo dun sa ano sa Thailand, one month kayo mahigit, tapos pagbalik nyo baka wala na kayong load, di na kayo matawagan. Yan yung lagi nyong i-check yung mga bumalik ng Macau, kasi pag walang load yan, di talaga matawagan yan. Hindi ka rin makareceive ng message. Useless lang pag-apply mo. Babalik ka na naman sa Thailand. Yung pala yung problema mo is <laughs> number, di ka matawagan. Tsaka yung address nyo guys, pag nandito kayo sa Macau, andito kayo sa Macau, walk in, mandirigma kayo dito sa Macau is, yung i-address nyo is Macau. Huwag kayong mag-address ng Pilipinas. Kasi may na-encounter ako, ayan, shoutout kay Idol, nag-P M sa akin sa F B page ko. And then sabi ko, sabi niya, oh, di, di pa raw siya nakakahanap. Sabi ko, baka yung problema is C B mo. Yun nga, C B yung problema. And then, uh, sa address niya, sabi ko, nandito ka pala sa Macau, eh, yung address mo dapat is nandito sa Macau. Kahit sabihin natin yung number mo is nasa ano, nandito sa Macau, pero yung address mo is nasa Pinas, useless lang. Diba? Baka sabihin nila, ah, baka ano lang to, may yung number nito is hindi sa kanya talaga, di ba? Ganon. Kung nandito ka, yung address mo is nandito. Ganon gawin nyo guys. Di ba? Sipagan nyo, araw-araw, diskarte din. At wag lang kayo mag-focus sa mga ano, huwag kayo mag-focus dyan sa mga agency lang, online kayo, and then magpasa-pasa kayo dyan sa mga store, uh, sa mga uh, restaurant dito sa Macau, especially sa Taipa, maraming restaurant doon. Maglagay kayo ng dishwasher eh, or ano, yan, kitchen helper, para pwede kayo sa mga restaurant. Ganun guys gawin nyo. And uh, check nyo yung C V nyo guys lagi. Tsaka guys, ang dami yung scammer. Yan yung lagi kong pinapaalala. Yung mapupunta ng Macau is i-check nyo yung, yung playlist ko doon, panoorin nyo yung scam sa Macau. Kasi para magkaroon kayo ng idea, For sure yan, may encounter nyo yan. Especially sa Bahay Kubo. Especially sa mga line-up, line-up guys. Pag may encounter kayo line-up na may bayad for interview, wala yan guys, scam yan. Scam yan. Huwag kayong mag-ano dyan. Pag may money involved agad, scam yan. Isipin yung sarili nyo. Marami nagtatanong sa akin, "Idol, baka may kilala kang agent." Sabi ko, ayaw kong, ayaw ko kayong maloko. Oh, ayaw ko kayong, uh, imbis na mababa lang yung kailangan yung pera para sample sa placement, mapapamahal kayo, times two yun, times three, di ba? Yan yung problema dito. Kasi ayaw mo na, tamad ka na mag-apply, tamad ka na maghagilap, ayaw mo na nang mapapagod, mag-agent ka. Di mo alam yung agent mo is, nakita mo lang sa bike ko, di mo alam, scammer pala yun. Ayun. Sa bagay, uh, okay lang, okay lang may scam. Doon ka naman matututo eh, di ba? Doon ka maano eh. Doon ka ma- magigising, <laughs> di ba? Eh, after nyan, hindi ka na ma- for, for, example, for, for example, na-scam ka, hindi ka na ma-scam ulit kasi napagdaanan mo na eh. Mas maganda yung ganun. Kaya guys, kung na-scam kayo, uh, okay lang yan. Huwag kayong mag, mag ano, huwag kayong mag, malungkot kasi ano yan eh. Uh, pinahintulutan yan para magkaroon kayo ng uh, aral. Aral sa inyo yan. Aral sa inyo yan. Kaya huwag kang malungkot, huwag kang magproblema. Sabi mo, ay nako, ba't ganun? Huwag kang ma-stress. Focus ka na lang sa pag-apply. Oo. Yan sa mga may agent dyan na mga di natin alam kung ano yun, na agent pinagpa, pinapantay, especially sa mga nagbayad na. Huwag nyo antayin. Mag-apply pa rin kayo. Yeah. Huwag nyo antayin. Kasi ubusin lang yung visa nyo. Pag naubos ang visa nyo, mag-exit kayo ng Thailand, wala na. Pag nag-exit ka na doon, wala ka nang habol. Diba? Yan yung ano natin dito, problema. Pag naka-exit ka na ng Thailand, naibayad mo na yung placement daw, tapos wala ka pang, wala ka pang interview, paano ka ma- magkaka-agent, magkaka-company? Paano ka magkakaroon ng employer, wala kang interview? Tapos bigla ka na lang pinagbayad ng placement, may quota daw. Eh di mo nga alam kung anong agency. Tapos di mo alam kung anong employer, wala ka pang interview. Nako po. Guys, pag-isipan nyo mabuti yung mga sinasabi ko kasi nag-i-exist yan sila dito sa Macau. Totoo yan. Totoong nangyayari yan. Ako naman is puro lang ako eh paalala sa inyo. And di ko alam kung anong pinagagawa nyo eh. <laughs> Yung sa akin is magkaroon kayo ng uh, awareness. Ma-aware kayo sa mga nangyayari dito sa Macau. At least, uh, hindi naman lahat may scam. Yung mga nakakaalam, yung mga nakakapanood, siguro ma-aware sila. Sa mga hindi pa nakakapanood, ay pasensyahan tayo. Kung is, pwede nyo naman i-share yung mga video ko about scam para hindi lang ikaw yung aware. Marami din, di ba?
Kasi kawawa, kawawa yung mga na-scam dito sa Macau na wala man lang, wala din mga pera yan eh, di ba? Ako na, alam ko yung mga ano dyan kasi dumaan ako dyan, pumunta ako ng Macau tourist. Oh, na-encounter ko yung mga scammer pero hindi ko sila pinatulan eh. Di ba? Alam ko na yan eh, kaya nga di nila ako maisan. <laughs> Alam ko na yan. Alam ko na mga galawan nila, kaya nga sinishare ko sa inyo para aware kayo. Di ba? Ganon. Ganon guys. Sharing lang ba? And i-share nyo rin sa mga nakakapanood nitong vlog na to para ma-aware kayo. Especially yung mga sa online. Guys, uh, sa Bahay Kubo, uh, wala yan. Scam yan sa Bahay Kubo. Yung hanapin mo dyan is uh, ano, part-time, legit yun. Pero yung trabaho, scam yan. Sinasabi ko sa inyo. Dito sa Macau is, kung gusto mo talaga makahanap ng trabaho, agad-agad, is talagang ano ka na, uh, first day pa lang, one week pa lang, dapat consistent, consistency yung ano mo, consistent yung ano mo. Ano ba yun? Basta ano, tuloy-tuloy. Lagi yung ginagawa mo araw-araw. Huwag kang ano eh, huwag kang titigil, huwag kang panghinaan ng loob. And uh, online, online ka lagi, pag di ka busy. And walk in. Dropbox naman, sa Dropbox is hapon ka mag Dropbox. Yun yung gawin nyo. Yun yung gawin nyo guys. Ay, mag, mag ano na sila na ano, magtutungit na. Yun yung gawin nyo guys pag dito kayo sa Macau. And sipagan nyo talaga. Kasi wala, wala pa naman kayong ano dito, eh, trabaho, wala pa naman kayong pinagkakabalahan. Focus muna kayo sa pag-apply. Yung mga TikTok, TikTok na yan, scroll, scroll, nood, nood. Tigil nyo muna yan kung nag-apply ka dito sa Macau. Imbis na i-scroll mo, isend mo yan sa mga email na in-upload ko. Mag-send ka dyan ng C V mo. Diba? Para magkaroon ng kabuluhan yung free time mo. Diba? Pag walang ginagawa, online ka. Di mo mamalayan, dami na palang email sa'yo na for interview ka na pala. Mamimili ka na lang dyan kung saan yung pupuntahan mo. Ganon. Yung main advice ko guys is para sa inyo, para sa para sa mabilis na gusto nyo makahanap ng trabaho. Diba? Gusto ko naman kayo lahat makahanap ng trabaho dito yung mapupunta sa Macau. Ayaw ko kayo na ma-failed. And huwag talaga kayong susuko. Kung anong naumpisahan nyo, tapusin nyo. Ganon. Basta lagi nyo tatandaan na lahat ng pupunta dito sa Macau nakakahanap ng trabaho. Maliban na lang kung umuwi ka sa Pilipinas, di ka na bumalik yun. Wala na yun. Wala ka ng pag-asa. Ganon gawin nyo. Ay, nako. Nakakalungkot. Nakakalungkot talaga sa mga... Oh. Kasi yung iba is, ayun, habang nagtatambay kayo sa park, mag-online kayo. Diba? Mag-send kayo. Kasi marami nagtatambay sa San Malo, sa park. Kaya mag-online kayo guys. Yan yung the best para hindi lang walk-in yung inaantay nyo, hindi lang drop box, at least may online din. Diba? Yung mga may bayad, wag na kayo magpasa doon. Kasi may bayad yun sampu. Yung mga agency na yon, i-online nyo na lang para libre. Diba? Yun yung advice ko ah. Uh, sana guys may natutunan kayo dito sa mga sinabi ko. And para sa inyo yan. Check nyo lagi C V nyo guys ha. Baka may mga mali dyan. And yun lang guys. Thank you so much and I love you all.